Tapos meron na rin mga hoppers. Ito, pati rito, meron na yun.
Yan o, lumalagkit na sir oh.
Malagkit na sir.
Oh, tingnan niyo po, oh, lumalagkit na po yan.
Malagkit na nga sir.
Kaya wag na po nating hintayin na bumukas siya. Kasi medyo sabi ko nga po sa inyo, delikado. Sir, anong ma-recommend mo natin na itira dito bukas? Sa palagay mo, yung ating paspas at yung 77.
Ayun, maganda rito.
Kasi kailangan natin may anti-chewing eh.
Anti-chewing insect.
Para hindi sila sumipsip.
Tapos, sa fungicide natin sir, Escudo. Maganda din. Para hindi na akyatin itong mga ano natin. Mapigilan natin.
At saka delay siya, mas matagal ang pananariwa, mas makakapag-pollinate. Ayan o, tingnan nyo sir oh. Ito, tingnan mo. Baka sabihin mo, wala pang pollinator. Ayan oh.
Meron na.
Andiyan ang pollinator oh. Ayan oh.
Ayan. Yung mga langaw.
Ayan na po, tingnan nyo po. Ayan.
Buti nga't nakapunta tayo sir.
Pollinator. Ang problema, kailangan nyo may double eagle sana kayo dito. Ang bilis po ng epekto nun.
Ano ba yan?
Hindi pa nga ako bumibira sir naman, tinesting ko lang. Kasi sa mga ano ko yung makunat.
Ito lang muna. Alagaan nyo muna.
Alaga mo sir.
Hindi, alalayan ka po namin.
Madalang po yun.
Kasi yung mga kasabay mong bumira, yung iba makapal ang bulaklak, yung iba ano, manipis.
Alalayan na natin to.
Ayan.
Dito naman sir.
Sir, anong lugar ito, sir?
Andiyan pa tatlong puno sir.
San Isidro.
San Isidro, ano? Oo.
Ganun natin to sir, agapan natin. Pero habang hanggat mag-ano ka, andito kami. Nag-aalalay sa'yo sir.
Libong kilo.
Sayang.
Sam, ito, tingnan mo, oh.
Libong kilo.
Hindi ba namin dyan?
Ito, yung sa'yo, wala ka napansin na ganito pa, di ba? Wala, oh.
Hindi kami nagpapaganito. Tapos to.
Walang ganyan. Walang naglalakad sa
Ayan na, oh. Maniwala kayo, sir, ang hoppers niyan. Hindi natin makita. Alam mo kung bakit? Andito yan, nakatago sa dahon. Pansin mo, walang appearance sila dito.
Meron mag yung marami sa bulaklak ng loob meron. Nakita ko.
Marami to.
Madami ito, sir. Makapal yan.
Kapal to.
Meron pa tatlong puno yun. Tinesting ko ano sir.
Makapal ito. Makapal ito.
Halos na testing ang 15 puno din.
Sige sa paano na.
Sir, gamitin mo yung NS product namin. Guide namin kayo.
Gagawin namin kayo.
Wala pong problema.
Mula hanggang sa mapaba, lahat, hanggang sa harvest.
Hanggang sa mag-harvest ka.
Dito kami. Eh, taga Badita lang naman ako sir. Badita, Zaragoza.
Yan po, first time nag-spray. Yung nakadilaw na yan, oh. Pero namimili yan.